Great, great day, Malayang puso. Ayan, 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 ayan. Kakain na naman po tayo. At medyo late na yung ating kain ng uh, lunch. Alauna na kasi. Naghanap pa, hanap kami ng mauulam. Dahil naubusan na kami ng itlog kahapon. Sinuong ng aking asawa yung lakas ng ulan. Hindi naman pala malakas. Walang tigil na ulan. Malakas na kasi nagbabahaan na ang uh, iba't ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa habagat. Ayan guys. Uh, kakain na naman ang inyong lingkod sa pang thirteen days na low carb diet. At ang aking kainin ko ngayon, ginisang uh, ampalaya. Ayan, maganda to sa mga diabetic. At ang lahok ay pork belly, then tokwa. At nagtorta ako ng itlog. Ayan, hati-hati kaming apat. Yung dalawang anak sa asawa ko. Slice namin sa, hinati namin sa apat yung nilutong itlog, yung scrambled egg. Kaya meron din akong kabahagi yan, scrambled egg. Ah, sobra, sobra yung ulan naranasan natin ngayon guys. Ah, ilang araw na. Ilang araw na rin walang pasok ang mga bata. Ah, ang daming apektado na trabaho. Bukod dyan, uh, abangan natin yung ano, <laughs> pagmahal ng mga gulay, sigurado yan kasi nga lubog, lubog yung sa baha, yung mga taniman. Kung napanood natin sa balita, lubog yung mga taniman ng mga malalawak na taniman ng mga gulay at palay. Kaya malamang mahal na naman ng mga gulay nito na pangunahing pangangailangan natin mga Pilipino. Napakamahal. Uh, napakamahal na sigurado ng mga presyo niyan sa, sa mga susunod na araw. Actually, kanina kami ng asawa ko, uh, Bumibili siya ng upo, forty-five pesos. Maliit. Tinatawaran ng asawa ko, sabi ni ng tindera, ay mahal na ho ngayon ang mga gulay dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Kaya sigurado sa sus- susunod na mga araw, mas lalong mamahal pa yung mga gulay. Uh, ikaw naman ang paborito ko yung upo. Dahil nga ano yun, low carb na gulay yun. Wala tayong magagawa, kailangan natin bumili. Kailangan natin bilhin yun. Ah, nakakalungkot pa dyan. Ah, hindi ko pa napupuntahan yung kapatid ko na namatay dahil sa stroke. Ano, kasalukuyan na naka himlay siya ngayon sa Sampaloc, Maynila. Yan. At plano ng isa kong kapatid ay uwi sa probinsya. Doon, doon uh, ilibing. Eh, dahil nga sa pagsuspende ng ng iba't ibang lalawigan, iba't ibang probinsya sa Pilipinas, ay talagang nahihirapan yung kapatid ko doon sa mga transaksyon na kukunin niya sa pag-asikaso doon sa kapatid ko. Nahihirapan. Nahihirapan siya. Tapos, hindi ko pa matulungan kasi nga ako naman ay galing din naman sa sa hospital. Meron din iniinda dahil stroke din ang dahilan. Kaya nakakalungkot. Kaya talaga nag-decide ako mag low carb diet, guys. Ah, wala rin naman magagawa dahil nga suspended yung mga pasok, pati yung mga iba't ibang munisipyo, pati Maynila ay hindi maasikaso ngayon ng kapatid ko. Kaya doon sila ngayon, nakahimlay yung kapatid ko uh, mismo sa barangay. Kasi nangungupahan lang naman yung kapatid ko sa Maynila. Kaya pinagamit naman po ng barangay.
Dahil inihinga yung kapatid ko. Binibigyan ng limang araw. Kailangan limang araw, sa loob ng limang araw na yon ay mailibing or maiuwi sa probinsya namin. Uh, dahil nga masama ang panahon, isa pa yun sa nagpapabagal ng lahat ng transaksyon. Kaya na nakakalungkot yung nangyayari ngayon sa amin. Uh, dahil sa panahon, sa masamang panahon, uh, tuloy na pag-ulan, baha, ang paligid, kaya talagang pahirapan. Pero sa tulong ng pagdarasal, pagdasal mo po kami, dasal po tayo, tumila na yung ulan, mawala na yung bagyo, durugin na yung bagyo, lalo na itong sumunod na bagyong Dante ay malusaw na sa dagat para hindi niya na tuluyang higupin itong masamang panahon ng habagat talaga. <clears throat> Kaya guys, magdasal po tayo. Tulungan tayo ng ating Panginoon. Uh, ngayon ako ay kain na dahil late na sa pagkain. Uh, sabayan niyo po akong magpasalamat sa Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyon mo po itong aming pong kakainin sa araw po ito. Bendisyonin mo mga kainin ng kapwa kong tao at gawin mo pong kalakasan at medisina sa aming pong katawan, ang aming pong mga kakainin sa araw pong ito. Sa kahilingan po, Panginoon, tanggalin mo na po, wasakin mo na po ang masamang panahon. Kami po ay naniniwala po sa inyo pong superpower. Kayo lang po ang nakakagawa po ng mga bagay na yan. Kami po ay patuloy na mananalig po sa inyo, Panginoon. Sa ngalan ni Jesus na iyong bugtong na anak. Amen. Ayan guys, kain na po tayo.
Uh, kung ano man po yung uh, nasa pagkainan nyo ngayon ay magsabay-sabay po tayong kumain or nauna na kayong kumain po sa kaysa sa akin kasi late na nga akong kumain. Uh, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa aking journey sa low carb diet. Uh, more, more and gulay ang nakikita nyo sa aking hapagkainan, guys. Kaya susunod muli sa susunod na kabanata ng aking video. See you, see you next vlog, guys. Bye-bye!